Luto mo shabu. Pero makita tag usa ka kanto, apatay ka gyud. Ayaw og hadlok-hadlok ka kay tilokon tamo dire.
Tungkol kay De Lima, tumanggap daw ng campaign funds mula sa droga sa pamamagitan ng kanyang driver lover na si Ronnie Dayan.
I will have to destroy her in public. You want to know the name? De Lima.
May inilabas pang drug matrix si Duterte kung saan nakasaad na si De Lima ang nakikinabang sa umano'y bilibid drug trade.
Hoy, De Lima, kinig ka. Kakawatan ang ABS-CBN. Kaya tinira ko talaga sila. Talagang, well, I use the presidential powers to tell Congress that you are dealing with scoundrels, and if you continue to kowtow with them, kawawa ang Pilipino. Kayo lang ay may alam kung kailan ang auction. Oh, binabastos ninyo ang Pilipino. Kaya ganon. Marami kayong kotse, patapos pag-auction, bigyan kayo ng papel, legal na, mura pa. Ang gawin ko, ngayong Tuesday, manood kayo sa pera ninyo. Kay tanang luxury car nga gi-import, paligsan ko na og i-bulldozer ko na karong Tuesday. It has been going on. Ang history natin is for centuries. Even the Cosmos is more than a century. So itong smuggling nito, this kind of racket has been going on again and again and again over a period of centuries. Hindi ko ito kaya, puro pangalan yan. Police, ano, sa mga generals, mayors, governors, may mga congressman dalawa isa dito, pati barangay captains. Ito. Ito ang droga ho ng Pilipinas. Ibagsak ko lang kasi mabigat. Kita mo? They are now under arrest.
Na-demanda na po na.
Detained. Patayin mo na lang. Takin mo lang yung pulis doon. Marami yan dyan. Putang ina yung digo-digo to. Walang ariglo dyan. Pag hindi, parang ko kaya, kung hindi niyo gawin, ako ang papatay dyan. Isasalvage ka dito. Putang ina, sinabi na nga, huwag. If I was the father, then you rape my daughter and you kill them. Would you think I will wait? Would you think my anger can wait? Justice? Sabi ko, nagtotoo, nag-intervene kami. I'll give it to you. And if you can find, I will ask Bong to resign tomorrow. Work on it tonight. Let me know tomorrow and I will fire him. If he did intervene, even for one word. Yung mga article ninyo, maligaya kayo gawain nyo sa kapwa-tao ninyo yan araw-araw.
Just because you have the power of what? Press freedom. The issue here is not press freedom. The way your masters, the elite, yung may-ari niyan, and you are not even constitutionally allowed to go into the media. Demokrasya man eh. Sige. Luto mo siya bo. Pero makita tag usa ka kanto, apatay ka gyud. Your garbage is on the way. Prepare a grand reception. Eat it if you want to. Yung na-dismiss, yon ang mga sindikato kasi may alam kayo. Kayo ang pinakadelikadong kriminal pag naalis sa pulis. Alam ninyong pasikot-sikot eh. Alam ninyo kung putang ina, papatayin ko talaga kayo harap ng Pilipinas. Kayo ang magdroga-droga, anak ng pasensya na lang. Eh saan ka nakakita dito ng gobyerno na ang trafficking ng drugs is being controlled inside the Bilibid prison? Hindi ko kayo pinatay dahil magalit ang human rights.